Lahat tayo ay naghahangad ng isang mapayapa, masagana, at magaan na bagong taon. Paano nga ba magiging magaan ang pasok ng bagong taon sa atin? Una, napakahalaga, tingnan natin ang mga prinsipyo ito na ayon sa salita ng Diyos. Una, ang pagkakaroon ng tunay na pananalig sa Diyos. Sabi nga sa Mateo six twenty-five, huwag kayong mag-alala kung ano ang iyong kakainin, kung ano ang iyong iinumin, kung ano ang iyong susuotin. Ipagkatiwala natin ang lahat ng ito sa Diyos. At kung tayo ay may pananalig, gagaan ang buhay. Pangalawa, ang pagkagalak sa mga biyaya. Ano man yung mga natatanggap natin, ano man yung ipinagkakaloob sa atin ng Diyos na mga biyaya, tanggapin natin ito na may taus-pusong pasasalamat. Pangatlo, yung pag-ibig sa kapwa. Habang tinatanggap natin ang mga biyayang ito, tayo ay umiibig sa ating kapwa. Katulad ng ang Panginoon, tayo ay kanyang inibig kahit nung tayo ay makasalanan pa. Mahalaga ito. Dahil kung may pag-ibig tayo sa ating kapwa, wala tayong galit, wala tayong mga sama ng loob, tiyak gagaan ang buhay. Sabi sa Mateo twenty-two thirty-nine, ibigin mo ang iyong kapwa tulad ng iyong sarili. At pagkatapos natin ibigin ang ating kapwa, ang pagpapatawad. Lahat tayo ay nagkakamali, lahat tayo ay nagkukulang, lahat tayo ay may mga kasalanan. Kaya kung tayo ay magpapatawad ng bukal sa ating mga puso, makakadama tayo ng kagaangan ng loob. Mateo chapter six, fourteen to fifteen, kung mayroon kang pagkakasala sa iyong kapwa, patawarin mo sila. Kaya mahalaga na tayo ay magpatawad. At sabi rin naman ng Panginoon, pag hindi tayo nagpatawad, ay hindi rin tayo patatawarin ng ating Ama na nasa langit. Paano pagagaan ang buhay? Pagtitiis. Dahil ang buhay ay punong-puno ng pagtitiis. Ang pagtitiis ay nagbibigay ng lakas sa mga tao. Santiago chapter one verse four. At habang tayo nagtitiis, tayo nagdarasal ng may pananalig sa Diyos at umaasa tayo na ang lahat ng ating mga pangangailangan ay kanyang ipagkakaloob. Huwag kayong tumigil sa pananalangin. Kaya mahalaga ang pananalangin. Huwag tayong titigil dahil ito ang utos sa atin ng Diyos. Nanalangin tayong lagi. At panghuli, ang pagpapasalamat. Ano man yung ating tinatanggap, ano man yung dumarating sa atin, ano man ang ibinibigay sa atin ng Panginoon, basta wala tayong nasasaktang mga tao, basta ginagawa natin ito ng buong ng tama, ng ayon sa kanyang kalooban, ipinagpapasalamat natin ito sa Diyos. Sa unang Tesalonica five eighteen, magpasalamat kayo sa lahat ng mga bagay sapagkat ito ang kalooban ng Diyos. Sa lahat ng bagay, tayo ay magpasalamat sa Diyos. Ang lahat ng ito, gagaang ang ating buhay. Isang paalala sa atin, kasi dat-, gusto nating lahat na gumaang yung pagpasok ng bagong taon. Alisin na natin yung sama ng loob, ibigin ng ating kapwa, magkaroon tayo ng pananalig sa Diyos. Huwag tayo mag-alala sa maraming mga bagay kasi hindi naman natin alam kung ano ang darating. Pero alam ng Diyos ang mga darating na mga bagay. At alam niya rin ang pagkakaloob niya sa ating, para sa ating ikabubuti. Kaya mahalagang bagay ito. Patuloy tayong manalangin, patuloy tayong magpasalamat sa Diyos. At pag ganyan ang ating prinsipyo, gagaang ang buhay. Purihin ang Diyos and God bless us all.